Sa video na to guys, tignan nyo naman, may bagong skin na naman si Alpha guys, so napakalupit. Buti na lang guys, may trial tayo na ito guys, eh, ano? Binigyan kasi ako ni Mobile Legends ng trial guys, eh, kay Alpha yan na tara guys, subukan natin gamitin. Grabe nga yun, par ako yata ang pinakamayaman na skin dito guys ha. Legend skin naman to si Granger, tapos ako guys, collector. Hihi. Grabe nga yan par, collector skin. Sabi nila guys, pag may skin ka daw na ganito maganda, mas lalo ka daw gaganahan sa mga paglalaro guys ha. O tara nga, subukan nga natin kung talagang gaganahan tayo dito guys. Siyempre guys, bago tayo ganahan dyan, check muna natin yung second skill. Pchum! Grabe nga yun, par pumapalo. Nag-ano siya na i-smash ayan na. Pchum! Grabe nga yun, par. Tapos ito yung kanyang second skill guys, so tignan niya. Sama ng second skill. Boom! Ano yun? Ang lupit par oh. Bang! O ano ta? Ano ta? Ano ta? Abalaga. Abalaga. Gago bakuna. Bak, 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 bak. Putya na yan. Loko tong Esmeralda na to para. Pasalamat ko para medyo mabait pa ako ngayon. Kung tatalon yan eh. O, diba? Ana. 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 Eh putya, dinadakot to may talaga la tumipi palyabang mo.
This is performance by DJ Topeng Remix.
No, par dalawa na. Patay na tayo dito para. Mang. Paras ba? Putya na yan. <laughs> At least nakapatay guys. So, oy, nice mga Ling. Galingan mo Ling, ikaw ang pag-asa ng bayan. Ling. Nako par, mali ata si Ling ah. De, kaya ni Ling yan guys, wait lang. Check Ling. Ay, galing ni Ling, nakatakas pa siya dun gar. Ayos, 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 ayos. Papapicture nga si ano guys, si Esmeralda. O tara guys. Oh. Ba talaga guys, pag maganda yung skin guys eh, no? Artistahin ang dating dar. O, ayan ah. Ano siya? Ay, gabi, ba Tin Rider oh. <laughs> Tin Rider. No, kapar Tin Rider mo par. Sige, palag na yan. Ah, ay, ay guys, may paganan-ganan pa siya oh. O, tara dito. To, par, ba't mo kasi Tin Rider par, nagpapapicture lang yung tao eh. Aga na sila dun ah. Tara, tara. Ay, rinapindot ko girlo. Ayan ah. Boom! Nawala. Killing spree. Ay, ano yun? This unbreakable. <laughs> Loko, patay ako. O, tiyan na yan ang pinaso eh na.
<laughs> Nawawala. Yung mga kalaban namin guys, nawawala eh. Ayun o. Ay, sayang, di tinamaan. Ay! Patay ako. Finish mo na ako, patay pa. Ayun. Taas ko talaga, gar. La, isa na lang natira guys, ubos na yan. Ay, tapos na to guys, tapos na to, sigurado na yan. Pagdakutin ko na yan. Parang nagdadakot ng kalat guys, ay grabe nga yung perfect titipi yan ah. Hindi ba yari yung laban boy, huwag na ay tumipi. Yun! Ganun sana, nice game sa mga kalaban natin guys, di ba? Kapag ganito talaga skin mo, ginaganahan ka talaga eh na. Victory, victory na naman guys, oh, di ba? Napaka-basic lang yan eh.